Kawawa naman ang babaeng ito.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ah, excuse me, be. Paupo ako ha. Thank you. Be, kanina pa kita napapansin dito. Nakailang rounds na ako. Okay ka lang? Kanina ka pa tulala. Okay lang. Ay, ani ka pala. Sorry to ask ha, pero bagong yanggaw ka no? First time pa lang kita makita dito sa lugar namin or baka OJT or transfer ka lang. Bagong yanggaw lang ako, be. Magwa 1 week pa lang. Ah, so freshman. Kaya pala parang malungkot ka. Siguro naku-culture shock ka, be.
<laughs> Pero be, hindi pa ako ready. Paano na yung mga anak ko?
OMG! So may naiwan ka palang pamilya.
Oo, be.
Nakapagpaalam ka ba sa kanila ng maayos?
Sinabi ko lang na mag-a-abroad ako. Miss ko na nga sila eh.
Oh. Ay, be. Pwede mo naman sila i-petition dito after 5 years mo na pag-stay.
5 years? Ang tagal pa, be.
Be, ganyan talaga. With great power comes with great responsibility. Sadness. Binago na. So ngayong level 1 ka pa lang, nasa adjusting and adapting process ka pa.
Eh, ikaw?
Ako, level 17 na ako, be. Naka-item na. Tsaka may skins na rin.
So matagal ka na dito?
Yup. Ay, nga pala, paano ka ba nayanggaw, be?
Basta ang natatandaan ko, after ko pumunta ng fiesta, doon na nagsimula ang lahat.
Ay, same pala tayo ng backstory.
Mm.
Be, sorry to say this ha, pero no choice ka na. There's no turning back. Acceptance is the key.
<laughs> <laughs>
Ganito na lang isipin mo, be. Marami ang nag apply at interested na maging aswang to join the community. I mean, nagpapakahirap kasi ngayon may mga bago ng requirements para maging aswang. Need na ng eligibility. Much better kung board passer ka, ganon. So imagine, marami ang nagpapakahirap na pumila para mag-take ng exam, but here you are. Ang bilis mong na-hire na para bang may backer ka. Be, hindi aksidente kundi ikaw ang napili at itinadhana para maging kaisa namin dahil may nakitang potential sa'yo na hindi nakikita sa ibang normal na tao.
Ganun ba yon?
Oo, be. Ay, teka, wait. Memorize mo na ba yung mission and vision?
Hindi pa nga eh.
Need mo yan i-memorize, be. Kasi minsan may random recitation si Pinuno na may kaukulang parusa kung hindi mo mabigkas ng maayos. And remind lang you, be, may dress code tayo. Dapat naka-crop top, any color, basta kita yung pusod. And yung pambaba naman is kahit ano lang, kasi iniiwan naman natin yung kalahati. Ay wait, anong uri ka ba ng aswang?
Oh, based sa result, tik-tik.
Ay, akala ko manananggal ka. Sayang, makakatipid-tipid ka sana. So dahil tik-tik ka, need mo talaga ng shorts. Kung dati wala kayong saplot mang aswang, ngayon meron na dahil sa Revised Republic Act 1661. Basta bawal pants ha, or any na mahaba na makakasagabal sa pangaaswang. Pero in fairness, nakabawi-bawi ka sa mukha, be. No need na gumastos sa makeup. Kunting pulbo-pulbo na lang yan, then good to go ka namang biktima.
Eh, paano yan, be? Wala ako ng dress code, dress code na yan.
Bili ka sa Robinsons, dyan lang sa may kanto.
Ay, we, may branch sila dito?
Mm.
Eh, wala akong pera, be.
Ay, sakto. Meron ako dito, be. 500 lang to. Pero utang to, ha. Hulugan. 10% interest per week. Over sa interest, ha.
Ang dami nyo namang requirements.
Ay, ganyan talaga ang business, be. Pasalamat ka nga pinapautang kita. Ay, teka, wait. Nag-fill up ka na ba ng form?
Anong form?
Yung BIR para sa tax.
<laughs> Ay, ayaw ko na!